Mga puso sa Bacolod City naman, isa ka psychologist ginpatpat ang mga dapat himuon sa tion nga may mag-amok nga persona. Rider nga nag-rescue sa babae nga nag-amok sa Bacolod City, pasidunggan sa Bacolod City LGU. Yari balita ang aton gintutukan. Sa iya mala Black Rider nga moves kag kabalaka nga magbulig pakalmahon ang nagaamok nga babae sa tunga sang dalan, apisar posible man mabutang sa ital-ital ang iya kabuhi. Ginhingadlan ini karon nga Hero Rider sa Bacolod City. Ginmando sa alkalde nga pangitaon ini agud pasidunggan bilang ehemplo sa isa ka persona nga may kabalaka sa iban nga tawo.
Gulpiada lang to sir ano ang rider, nagbulig siya. Voluntary, abla sa nga bilang citizen, nga kabalaka masakit, di nakabulahaw sa palibot. Pasalamatan to ni isang pulis, tapos nadula sa gulpe.
Nabalik na sa ila lugar sa Murcia si Elias Sunshine. Nakig-angot na ang tinawo sa Municipal Social Welfare and Development Office sa barangay nga tutukan ang sitwasyon sa babaye. Ang kahimtangan ni Elias Sunshine na nakalabot na sa igtalupangod sa mga mental health advocate. Ang psychologist si Dr. Dave Calvin Ganob, ginpatpat ang mga dapat tandaan kag obrahon sa tunga sa makaangay nga hitabo.
Hindi ta pagkadlawan, no, kay kabalo kita nga they are not in their proper mindset. Ikaduwa, istoryahon, pamatian, kag i-keep away siya from the people kay basi maka halit pa siya sa iban nga tawo. And thirdly, i-refer gid siya sa mga proper authorities. By referral, meaning ipadala gid siya sa mga mental health institution nga may bulong.
Ano naman ba ang dapat mangin prioridad sa rescuers ilabi na sa mga pampubliko nga lugar kaangay sa natabo sa babaye?
Very different kung ara ka sa public space because it's not only you, may ara ang iban nga mga bystanders nga maka, you know lang, maka-witness kag maybe maging matraumatic ang experience of them witnessing this kind of incident happening in the public places.
Sa kabugusan, nagakaigo nga pag-intindi sa sitwasyon kag ginaagyan niya kondisyon sa mga pasyente ang dapat tagaan sang igtalupangod. Upod kay Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.